Hulugang house and lot ba sa Antipolo ang hanap mo? Loanable kay Pag-ibig? Check nyo po itong new project namin dito sa Antipolo, boundary po siya ng Teresa. Ganito po ang ating turnover unit kay Teresa Park Place. So eto po yung turnover unit natin sa second floor. Birthday po ang ating turnover dito. Kadalasan naman po na nagagawa dito sa taas is dalawang kwarto, isang master bedroom at isa pong may double deck. Kung naghahanap po kayo ng mga malalaking cut, may mga available pa po tayong corner at end unit. Kadalasan po sa mga projects namin, corner at end unit po ang unang nauubos. Sa inner unit naman po, meron po tayong tig 6,000 to 9,000 monthly down payment. Dito naman po sa baba natin, ito po yung living and dining area nyo. Ang kinagandahan po sa ating turnover unit ay makukuha nyo po siya sa mababang halaga. Makakasave po kayo for reconstruction unit. Pinapaliwanag ko naman kala ma'am kung hanggang saan nyo magiging property nila. Pwede nyo po pala itong i-extend once po na ma-turnover sa inyo yung unit natin. So kung isa rin po sa mga naghahanap ng sariling bahay dito sa Antipolo or boundary ng Teresa, message nyo lang po ako, tutulungan po kayo magkaroon ng sariling bahay. Ang required salary naman po natin dito is nasa 26,000. Kung hindi po abot, pwede po tayo mag-combine salary. Ano? Tara, tripping tayo. See you! Bye-bye!